Naninindigan ng Nueva Ecija Police Provincial Office sa pangunguna ni Provincial Director Police Colonel Ferdinand Germino na patuloy nilang paiiralin ang non-partisanship at political neutrality sa pagsusulong ng kapayapaan at kaayusan sa buong lalawigan ngayong panahon ng halalan. Handang protektahan at pagsilbihan ng NEPPO ang lahat ng mga mamamayan, anuman ang kanilang paniniwala at kinaanibang partido. Matatandaan na pinagkaisa ng pulisya ang mga kandidato, taga-suporta at mga botante sa pamamagitan ng pagkasama-sama sa kanila sa isinagawang Unity Walk, Interfaith Rally and Peace Covenant Signing. Alinsunod sa kanilang pangako, mahigpit na sinusunod ng NEPPO ang mandato nito at ang mga alituntuning itinakda ng Commission on Elections na tinitiyak na mananatiling walang kinikilingan ang kanilang mga aksyon habang isinusulong ang kapayapaan, kaayusan at mahusay na serbisyo publiko para sa bawat Novo Ecijano. Para sa Balitang Nueva Ecija, Menchi Matias nag-uulat para sa D W N Teleradyo, ang inyong kakampi.